So ang napakagandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, mag-update lang po tayo sa ating tanim na talong na sakto, no? Isang buwan ngayon. So maganda na po mga ka-farmers kasi ganito na po sila kalaki at may mga bulaklak na. Ayan oh, kita yung bulaklak sa ilalim oh. So halos lahat ng puno mga ka-farmers merong mga ganyan na kalaking mga bulaklak. Tapos napakaganda pa ang tubo nila oh. So medyo kita nyo mga ka-farmers, no? Nadapa ng kunti ang ating talong kasi malakas ang hangin kahapon yung paparating ang ulan. Tapos hindi pa natin to na-installan ng uh, balag. Ayan oh, kita natin mga ka-farmers oh, ang ano puno. Yan. Hmm. So kailangan pa natin to i-installan po ng uh, mga poste mga ka-farmers para talian sila. Parang safety na sila sa malakas na hangin. So ito na sila, ganito na sila kaganda oh. So sobrang taba po tingnan mga ka-farmers ang ating tanim na talong. Kasi totoong mataba naman po sila. <laughs> Yan oh. Napakaganda. Yan. So nasa thirty thousand lang po ito kapuno mga ka-farmers ang ating talo, tanim na talong. Yan oh, na bumigay ang ibang puno mga ka-farmers sa hangin kahapon. Yan. Nagbulak na ang ating talong mga ka-farmers. Grabing ulan mga ka-farmers. Kawawa ang ating mga tanim pag palaging umuulan mga ka-farmers. So yan po, no. Okay, so planting distance natin din mga ka-farmers, kalahating metro ha, simula sa isang puno papunta sa isang puno, simula dyan papunta dyan, kalahating metro po. Tapos ang ating rotoro pwede two meters, pwede two and a half meters, yun lang. Kung gusto nyo pang malaman mga ka-farmers, ang iba pa natin mga ginagamit, pwede nyo akong i-P M. Yun lang po. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, hanggang dito na lang po kasi lumakas na ang ulan. Mababasa na po ako. Thank you sa inyong lahat. Bye-bye.